Kung kadaghanan maglisod sa pagsulbad sa square roots, ani usa ka bata nga giyano-yano ra kini.
one thousand five hundred. I-type yun, one thousand five hundred.
Round of round of thirty-nine.
Pila?
Round of thirty-nine.
thirty-nine daw. Sakto?
Round of
Do. Perfect. Correct. Again, next. Square root of three thousand four hundred.
three thousand four hundred like fifty-eight.
fifty-eight daw yun. Sakto? Da! Correct! Da!
Nakadapit sa atensyon sa mga netizens ang video nga gipost ni Marilyn Lañohan the second nunot sa makabilib nga abilidad sa usa ka bata. Siya si Leigh Axel Avila, nuwebe anyos, taga Madridejos, Cebu, nga nagsuroy-suroy niadtong higayona. Matod sa video uploader nga si Marilyn nga nagbakasyon lang sila niadtong Domingo sa usa sa mga beach resort sa Madridejos sa Islas Bantayan, Cebu. Miduol ang bata kanila nga miingon nga andam siyang motubag og mga square roots basta hatagan siya og milk tea. Kato ang grupo nila Marilyn nga nagbinuang lang ang bata, apan sa dihang gipangutana nila kini og mga perfect square roots, dali rang nakatubag ang bata. Mas nabilib sila dihang nakatubag kini og dagkong mga square roots tungod sa kabansay sa bata, daghan ang kadayeg sa iyang abilidad. Gani miabot na sa libuan ka mga shares ug likes ang maong video.